Sulit po ni Mark ang um, <laughs> gasolina ng pagkamahal-mahal. Kaya nililinis niya na rin po ang kotse. <laughs> May barya dito. Tingnan natin kung may barya dito. Bibigyan natin ng barya. Hmm. Hindi na lang magtanim ang hindi biro dahil pati ang mamasyal, hindi na rin nga biro. We are now feeling the actions of Mister Putin dahil sa pagtaas ng petrolyo, siguradong kasabay nitong tataas sa mga bilihin. Pero hindi tayo napigilan sa ating pamamasyal dahil today, we are going to Vicenza para sorpresahin ang ating mga kaibigan na matagal na nating hindi nakikita, si Joelle at saka si Caterina.
A surprise.
Pero alam mo ba kung saan sila nagtatrabaho?
Hindi.
Ang tanong, paano natin pupuntahan?
Ang tanong ng...
Saan natin ipagtatanong?
Ay, sabi nila, ay maliit lang naman daw yun.
Aba, eh, iisa-isahin natin ang mga bar.
Oh, sabi nila, ay, kilala niyo si Kwan.
Si Joelle.
Sa Joelle.
Tsaka si Caterina.
Kilala niyo si Joelle.
Time lang ulit ako makakatikim ng aking favorite, Milizia. First stop, breakfast.
Masikip din eh. Mukha lang malaki pero hindi naman.
So guys, we arrived in Vicenza at pupuntahan namin ang mga kaibigan ni Mark. Surprise to, hindi na...
Malayo.
Malayo ba?
Hindi naman. Pumunta mo na doon.
Hindi nila talaga alam na andito kami ngayon sa Vicenza. Ilang, ta- ilang, ilang buwan na natin silang hindi nakikita?
Nung August.
So, August, September, October, November, December, January, February, March. O, di ba kalahating taon na namin silang hindi nakikita? Miss na rin ni Mark yung mga yun, no?
Wala akong kakulitan.
Wala siyang kakulitan. At kasama namin ang ating friend, ang walang iba kundi si...
Yes, I'm back, guys. You know naman. You naman naman. Ang cute nito, oh, parang Europe na Europe na.
Ba't siguro? Tingnan mo ayun, galing din sila. Napunta sila dun.
So guys, ito na. Vicenza, Italy, here we come!
Ay, Diyos ko, nabusog ako doon sa kinain ko. Ang sarap. Pero ano lang, ang mura, no? one euro and eighty cents. Saka makakakita na sa Milano ng ganong kamurang pagkain. Busog ka na. <laughs> Kung gaano kamura to, oh. Kumuha ko ng ano. Sobrang mura siya. one euro and eighty cents. Sa kanila nga yung tramezzino na yun, five. Nakakaloka, diba? Anong suggestion mo para ma-surprise natin yung dalawa?
Suggestion ko, punta tayo muna doon sa restaurant ni Joelle.
Okay.
Siyempre, masasurprise siya.
Okay.
Tapos, kukonsubahan natin si Joelle na huwag sasabihin kay Katarina, tanungin mo kung saan ang bahay nila, then andiamo sa casa nila.
Sa dinami-dami naming plano kung paano namin isusurprise ang dalawa, <laughs> nako, wala daw nang natupad. Dahil ito nga, tinatawagan ni Mark si Caterina para dito na lang kami magkita dahil aliw na aliw kami sa sundamakmak na mga gamit dito na makikita sa Vicenza.
Iba-iba.
Uy, nakakatuwa kasi ngayon pala, meron pala ditong Mercato de Antiquariato, mga antique street fair. Street fair ba ang tawag dito?
Bes, bes, gusto ko to.
Yung mga antique-antique.
Ang ganda ng kulay.
Ang gaganda ng mga gamit. Nakakatuwa. Meron akong ganitong laruan nung maliit na maliit ako, promise. As in, ito yung laruan ko. Yung sinasabi ko sa'yo na may parang may T V sa ano, sa tiyan.
Cha-cha.
Ito yung tapos ito pinipindot, tap, pinipindot to, tapos may mga pula na, mga pula na missile yan. Tapos da, titira. Grabe ka, ilang taong ka na. My God, that's my childhood. Grabe, no?
Takot siya sa lalaki.
Pero ang tanong, magkano kaya yung mga, magkano kaya yung mga painting na yan?
Sa akin ba?
Di ang mamahal niyan. Ang bongga ng mga, ng mga art deco na to, ah.
Partida ho yan, Changi.
Tiyanggi lang, no? Tayong nasa ano, no? Para tayong nasa, para tayong nasa <laughs> museum, pero na, andito tayo sa market-market lang, no? Tapos authentic siya kasi may mga, may mga pirma siya talaga. Ang galing. Pati si tatay talagang pin-, eh, ano pa tayo talaga. Di chi è, signore?
Chi?
Di chi è?
Quale?
Questo.
Filmato?
Ah.
Kita-kita luma-luma na. Oh.
Sì.
Si, yung taas, sirang-sira na.
Tingnan mo yung kon.
Tsaka ayun oh, may butas na sa taas.
Bello.
Favoloso. Con tutte le firme delle ragazze, favoloso. millesettecento epoca.
Epoca millesettecento?
millesettecento? Così dettagliato? Galing.
millesettecento di seven hundreds. Ano? seventeen hundreds.
seventeen hundred.
seventeen hundreds. Ito maganda to.
Yan ang maganda.
Love it.
Ito maganda.
Cleopatra.
Cleopatra.
Suicidio di Cleopatra.
Ah, okay.
Ah, sì.
Bello però.
Lagasin kwan.
Guys, ang bongga sa bangketa na to, para tayong nasa museum, ano? At saka talagang seventeen hundreds daw ito. Ito maganda. Ito, ito nagustuhan ko, yung kay Cleo-, kay Cleopatra na portrait. Parang suicidal of Cle-, su-, the suicide of Cleopatra daw to eh. Halimaw sa banga. Char. <laughs> Eh, guys, dapat sabihin mo, ikaw, parang ikaw si Matet, sabihin mo, takot ako eh.
Tayo ka sarili mo. Hindi.
Di ba kay Matet?
Hindi. Papagawa ko sarili ko simbahan. <laughs> Yung mayamang-mayaman ka, no? Tapos,
Grabe, guys. Sino mayaman sa inyo na pwedeng bumili ng ganito? Ipagbili mo nga. Kasi napakaganda. Paano natin iuwi sa Pilipinas to?
pakpak pa lamang, oh.
Grabe naman. Ano, magpapagawa na tayo ng simbahan. <laughs> Ang ganda. Oh, guys, if you want this one, binebenta lang nila sa bangketa, ribu-, buong ribulto, no? Ang ganda. This is really, really good. Tingnan nyo kung ano nakita ko dito. This is a Valentino Garavani vintage bag. Look at that. Grabe guys, yung mga gamit dito parang nakakaano sa somewhere in time. Mukha talagang, <laughs> mukha ka talagang bumalik sa nakaraan. Yung mga kagamitan nila, eh, talaga mas maganda yung gamit noon, no?
Ganda nga eh. Ma-refresh ang ating history.
Ang ganda, ang gaganda ng mga gamit. Kahit luma na siya talaga, alam mong, alam mong may value siya kahit luma. Dahil talaga magagandang klase yung pagkakagawa. Murano yung mga crystals, tapos yung mga silver, kahit yung mga, mga ano nila, jewelries. Can you imagine, sa bangketa, ititinda, worth, magkano nga yung tinanong natin sing-sing?
Wait. Ito, magandang tapeto.
Worth eighty thousand.
one thousand.
So, eighty thousand pesos, more or less, no?
Yes.
one thousand two hundred.
Oh, di ba? Euro. Imagine, so nasa bangketa pero gano'n ang mga tinda.
one thousand is
Eh look at this, may mga snake skin na bag. Kahit wala sila talagang brand, pero mga snake skin, maganda talagang gawa. Tapos yung mga, yung mga ano, kitchenwares, tingnan mo itong mga, Diyos ko, pangmayaman mga silver spoon.
Walang talaga si Cleopatra, ang babae.
Silver spoon.
Napakaganda. Pinapangarap ng lahat.
Silverwares. And finally guys, I we are with our friend. <laughs> Say ciao.
Ciao!
<laughs> Siya si Caterina, ex-colleague ni Mark na naging friend na namin. Sadly, mas pinili nila ang tumira sa Vicenza kaysa sa Milano. O ayan na, tinupad na namin ang promise namin sa inyo na one time, bibisitahin namin kayo dito sa Vicenza. And now, itutour tayo ni Caterina ng very very light. Terry, dapat sisigaw ka ang mga Hapon. Basilio, Crispin, nasan kayo mga anak ko?
Crispy!
<laughs> Please, come to mama. Ganyan.
Nasaan kayo?
<laughs>
Nag-walling.
Kumbaga, di ka bumili ng isa.
Ah, bello questo.
Ang ganda talaga. Ako talaga, I love chandeliers. Tingnan nyo naman guys. Ang ganda-ganda ng mga chandeliers. Grabe, may mga toys na ganito. Tawag sa mga angel na ganito. Di ba angel yan? Yung may... Grabe, nakakatawa naman dito sa kanila. Ang dami-dami mong magagawa. Ang dami-dami magagandang lugar na makikita. So, kakain kami ngayon sa kung saan nagtatrabaho yung friend ni Mark. At iso-surprise namin siya. Grabe, ang social naman pala ng kanyang restaurant. What can you say?
Oh, what you say?
<laughs> Diyos ko, ano kaya kinakain dito?
Social.
Tingnan natin kung ano kaya kinakain dito. So, hindi natin makikita si Joelle kasi si Joelle ay nandun sa loob. Pero at least nakita niya na tayo. <laughs> Unfortunately, hindi natin makakasama si Joelle na kumain kasama natin dahil chef kasi siya. Pero at least itong mga kakainin natin ngayon, gawa niya tong mga to. Kaya tara, let's eat! And this one that I'll be eating is the bacala fish. Ano ba yung bacala fish?
Baklang fish.
Baklang fish. Baklang fish. Ito, baklang fish. Guys, right now, nakarating naman kami dito sa bundok ng Tralala. Pero it's not actually Tralala dahil napakaganda ng lugar. Pero lalakarin pa namin yung pataas ng anong yun. Yung pataas ng simbahan. Pero actually, nakita ko na sa panaginip ko tong simbahan na to, promise.
Guys, hindi ko talaga alam, pero this church here at the top of the mountain with all the sightseeing dito sa surrounding na ito, narating ko na talaga siya sa panaginip ko, promise. This is the map of the city. Asan tayo dito? Ito yung mapa ng Vicenza.
La nostra guida.
La nostra guida. E lui.
E lui?
Chef. Diba? Ang ganda, no? Meron talaga dito ng church. Kaso hindi na kami makasimba kasi puno-puno ng tao sa loob. So, dumaan naman kami kanina sa simbahan. Nag-offer uh, kami ng candle. Tapos, this time nga, ito, namamasyal na lang kami sa taas ng The Hills Are Alive. Look at that. Diba ang ganda, no? Mula sa pelikulang Tao Ba Ako Inay?
Lahat.
<laughs> Tao Ba Ako Inay? The movie? Yun. <laughs> And action!
Katapanggenyo. Nakikita yan. Lahat ng nakikita nyo o natatanaw ng paningin ninyo.
Ay,
Natatanaw ko rin. <laughs>
dito na po tayo sa dako paroon, sa isang iskinita ng lugar na ito, kung saan matatagpuan. <laughs> Ano bang, ano bang matatagpuan natin dito?
Yung mga duwende daw. May mga duwende din dito sa Italia.
<laughs> Naghahanap, naghahanap pala tayo ng duwende.
Hindi mo alam, may mga duwende din pala dito sa Italia.
Totoo ba yan?
Oo daw, true story.
Pasok tayo dito sa gate na to. Dito daw nakatira nung unang-unang-unang panahon. Meron silang naging isa, isa ito sa pinakamayaman na, na pamilya dito sa Vicenza. Yung isang parang anak nila na unano.
Yung mga kwan, mga dwarf na na, na statue nandun sa kwan, sa wall, nasa garden mismo yan.
Oo.
Parang habang nag habang naglalaro, oo, habang naglalaro yung kwan, lumalabas yung bata, is kwan, parang hindi niya nafe-feel na
Para may kalaro siya. So, ikwento mo muna. Dati, yung, yung isa sa pinakamayaman niya.
siya eh, pakwento, pakwento mo sa kanya.
Racconta in italiano però, poi lo traduco in, tutto in uh, Filipino.
Veramente?
Sì, dai. Di chi?
Questa è la villa della famiglia Valmarana.
Valmarana si chiama come cognome, ok.
Valmarana, una delle famiglie più potenti, più ricche di Vicenza.
Ok.
La figlia soffriva di nanismo e il padre, per non farla sentire sola, figlia unica credo, non ne sono certa, e il padre, per non farla sentire sola e discriminata, cosa ha fatto?
Mm-hmm. Allora, oh, figlia unica allora. Sì?
Ha fatto costruire delle statue che fossero alla sua altezza, proprio come dei nani. Poi le statue dopo sono state invece sistemate su, sul muro, in alto.
Sì, sul, mu- eh, sul muro. E poi alla fine che, che cosa è successo alla piccolina?
È successo che quando... No, oddio, che cazzo...
Eh, non scoperto.
Taglia, taglia tutto. <laughs> Cosa è successo alla piccolina?
No, non italiano. Alla, eh, cosa, poi?
No, sto per dire che quando è cresciuta, ma mi è venuto in mente che era è discriminatorio, è cresciuta, è nana.
Che cosa poi è successo?
<laughs>
Quando è diventata grande, va bene.
No, <laughs> quando è diventata grande, sì, eh.
E infatti ho avuto un blocco, ho detto no, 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 no.
Quando è diventata grande ha scoperto che il mondo non era fatto per le persone della sua altezza, si è suicidata.
Poverina. It's really uh it's it's not very nice story. It's very tragic. È molto tragica la storia. Sa likod ng marangyang villa na ito ay may nakatagong pighati at lungkot. Ano ba naman yan? Sa drama ko pa ata matatapos ang vlog na ito. We enjoyed our day trip here in Vicenza thanks to Joelle and Caterina. From the antique fair to historical monuments. Pero ang napulot ko talaga dito sa pamamasyal namin na to is whatever it is, kahit ano pa man yan, only time can tell. Your sacrifices and hardships might be immortalized one day. Gaya ng mga storya sa likod ng mga maliliit na estatwang ito.